Ah, magandang umaga po sa inyo. Papasok po ako ngayon sa aking trabaho. Ah, ito po, ah, maglalakad lang ako. Meron po akong bagong kasama. Pilit pong sumasama, iniiwan ko pero gustong sumama. Ito po sila. Ito po yung mga uh, makikisig kong mga alaga. Psst! Pau! Jagi! Jag! Ito. Yan si Pau Pau. Ang kilang kuya. Jaguar, si Smon, babae si Ruby. Pilit pong sumasama sa akin eh. Bali po bukas ng tanghali, abangan nyo po kami. Kami po ay pupunta ng bundok. Sasanayin ko po silang mga aso. Dito kasi sa aming lugar, maraming ano dito. Natawag ng mga bayawak, baboy damo. Kaya hanggat maaga, sasanayin ko na sila. Ito po kasi yung dinadaanan namin, medyo madamo. Kasi panahon ngayon ng tag-ulan. Laki po ng gagamba oh. Kain-kain po siya. Ayan po yung sapot niya oh. Po yung aming dadaanan. Ah, sa po sa gitna ng kabukiran. Mas sa maliliit na pitak. Dito po kami naglalakad sa ibabaw nito. Sa pangunguna po ni Pau Pau. Yan, mauna na kayo. Bilis. Tatawid po kami ng sapa. Oo, oo, baba. Ito yung sapa na tawiran namin. Medyo hindi naman po kalakihan na sapa. Maliit lang po. Pero pag tuwing tag-ulan, malakas po dito. Ruby! Siya! Kain yan! Sinasanay ko na nga sila. Ito! Para matuto. Doon, doon, sa malinis.
Lapit na po kami sa Kapatagan, sa simento. Dinadaanan kasi namin na ito madamo, tsaka maputik. Ito mga alaga ko, nahirapan din. Sa wakas, nakarating din kami. Ayan si Pau Pau. Wala na ang putik. Ito na rin yung tatlo naming uh, makikisig na alaga. Ayan si Osmond, si Ruby, at si Jaguar. Sige po. Hanggang dito na lang ang aking uh, videos. Salamat po sa inyong uh, suporta at panonood. Uh, huwag niyo pong kalimutan, pakiclick niyo pa ako, pakipollow. Notification bell po, subscribe niyo ako para lagi kayong updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, mabuhay kayo.